Magandang umaga ulit sa inyong lahat at andito na naman si Uncle Dean para sa panibagong kwento. At ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol naman sa beans. Ayan. Maraming klaseng beans sa buong mundo. Actually, may 150 na varieties ng beans.
What?
All over the world, ano? And then, dito naman sa atin sa Pilipinas, ang uso sa atin ay yan. Tada! Ang ating Baguio beans at ang ating tinatawag na utong or string beans. Okay, well, dito sa area ng Ilocano region, Ilocano speaking areas, ang tawag namin dito ay utong. Okay? Tawag naman namin dito ay Baguio beans. Bakit? Siyempre, galing daw siya ng Baguio. But, ang totoo niyan, ang mga beans na ito ay tanim galing sa Benguet. So, dapat ang tawag natin dito ay Benguet beans. But regardless, ano ba yung natutulong ng beans sa katawan? Actually, ang dami-daming health benefits ng beans. At isa sa mga ito ay napakataas ng fiber content ng beans. At the same time, low calorie, low fat din siya. O, di ba? So, hindi siya nakakataba. And at the same time, it has twice as much iron as compared sa spinach. O, di ba? And if you are struggling from anemia, or mababa yung metabolism ninyo, or mababa yung energy level ninyo, advisable na kumain po tayo ng beans para mapalakas yung ating energy sa katawan. Maganda rin ito sa bone health. Ginagamit din ito na pang-detoxify ng ating katawan and at the same time pangpalakas ng ating immune system. So yan, ini-encourage ko ang ating mga kabataan, ang ating mga kaanakan, ang ating mga pamangkin para tangkilikin ng ating sariling beans. At yan po ang aking kwento ngayong araw na ito. Again, ako si Uncle Dean and I'll see you on the next video.